Meron akong kwento sa inyo mga kapatid regarding sa isang post ni Daniel Padilla ba yun? Na sinas-, parang sinasabi niya na natutunan niya kay Ian Veneracion na you should never talk bad to a person na minahal mo, to a person that you loved or that you once loved. Ako, napakarami kong pagkakasala sa ganyan. Although, ako kasi, ako, ako kasi, uh, yung sa pagitan namin, kahit na kunwari ng ex ko o ng dati ko ng kaibigan, amin na lang yun. Pero minsan, nakikikwento ko siya sa mga piling tao. Yung mga tao na wala kaming common friend, wala kaming, uh, yung maituturing kong confidant, kunwari. Nakikikwento ko yung mga versions ko. Kasi ako, I am very much aware na kinikwento ako sa iba. Uh, nasaksihan ko na ilang beses, nahuli ko yung tao. Kinikwento ko sa iba. Pero ako kasi, syempre minsan, sa kagustuhan mong maintindihan, kikwento ka. So may isa akong pagkakamali. Ganito yung nangyari. Uh, tinanong ako ng isang girl, dati, dati pa to ha. Walang kinalaman yung nanay ng anak ko rito sa kayong anak ko. Dati pa to, sa aking past. Uh, may isang girl, tinanong niya ako, uy, ano nangyari na sa inyo nung dati mong karelasyon o girlfriend na si ganito? Di, dahil alam kong hindi naman makakarating doon at wala naman siyang kilala sa mundo nun, nasabi ko yung katotohanan. Sabi niya, niloko mo ba? Niloko mo. O pinagpalit ka ba niya? Sabi ko lang eh, kasi ang totoo niya, ano eh, siniraan niya ako eh. Niloko ko raw siya, ganyan-ganyan. Pero ang totoo na, nausapan namin is hindi naman kami. Kumbaga, yung open relationship na tinatawag. At least for me, kasi lalaki ako eh. Ma- maka, kumbaga, siya hindi siya open. Ako open relationship, pero not unless makita niya na yung para sa kanya, di ganun ang, ang, ganun ang setup namin noon. Eh, syempre, nasaktan siya, so nag-part ways kami. So kinuwento ko yung con- yung concept na in reality kasi open relationship kami noon. Di ba? Ngayon, ang pagkakamali ko, itong napagkwentuhan ko ito, naka-open relationship ko rin ngayon. Open relationship din kami. Ganon din yung nangyari. Ang moral lesson is, whether maintindihan, whether, kasi kami mga lalaki, ang madalas ang gusto lang naman namin, maintindihan. Hindi naman kailangan sang-ayunan kami or what, maintindihan. Kaya lang, it will never happen eh. And siguro, ano man yung nangyari, whether tech- technically nasa tama tayo, o niloko man tayo, o tayo yun nanloko. Whatever the story is, we should just accept na, oh, gano'n na lang, sige, pagkakamali ko na. Sige, nakasakit na. Ganun, ganun siguro ang role ng isang lalaki. Dati kasi gusto ko maintindihan eh. Parang, Nag-evolve ako from a polygon- polygamous mindset eh. Nung araw, magsisinungaling ka. Mag magko-commit ka ng marami kang relasyon, magsisinungaling ka. Pag nalaman, patay. Eventually, mag-evolve ka. Sasabihin mo na yung totoo. May sabit ka. Kapag ka may pumasok pa rin doon sa iyong bingwit, masasaktan pa rin either way. So, ibig sabihin, there's no need to explain your side. Kung lalaki ka, parang, yeah, ganun talaga. Mali ko. Ganun na lang. Uh, hindi na kailangan maintindihan. Hindi na kailangan sabihin pa yung totoo or masira man siya as a consequence of doon sa sinabi mo o, o wala na kailangan sabihin. Siguro pinakamagandang sabihin na lang eh um, nag-iba na yung gusto niya. Hindi, hindi, na, hindi na ako yung gusto niya. Ganun na lang. Kaya alam, may nasasabi pa rin sa akin doon eh, parang manipulation eh, parang papaawa ka na, ah, kawawa naman to, iniwan. Kasi biro ko yun lagi eh, iniwan ako eh. Iniwan naman talaga ako ng lahat. Iniwan ako eh. Siyempre, kung papakyut ka sa isang girl, anong nangyari sa dati mong karelasyon? Iniwan ako eh. Totoo naman. Pero <laughs> mukha ka pang nagpapaawa. So, siguro maganda, uh, break na kami. Ganun lang siguro. Bakit? Uh, personal ano, reasons. Siguro ganun na lang. Mahirap na.